Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw, health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao. Isang check na check na araw sa ating lahat. Sa pagpapatuloy ng ating mga usapin tungkol sa kalusugan ng ating mga older persons or senior citizens ngayong buwan ng Oktubre, atin namang alamin ngayon ang tungkol sa rheumatoid arthritis. Bagamat pwedeng tumama ang karamdamang ito sa anumang edad, ang rheumatoid arthritis or RA ay madalas na nararamdaman between ages of 30 and 50 years. Kapag ito'y nag-umpisa sa edad na 60 hanggang 65, elderly onset rheumatoid arthritis or late onset RA ang tawag dito. Para bigyang linaw at makapagbahagi ng mga napapanahon at wastong impormasyon tungkol sa RA, kasama natin dito sa Health Check Plus ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, si Dr. Evan Glenn S. Vista. Si Doc Evan ay isang active rheumatology consultant sa St. Luke's Medical Center, Bonifacio Global and Quezon City, at maging sa University of Santo Tomas Hospital. Check na check na araw po sa inyo, Doc Evan.
Magandang araw, Teacher Ellie. Magandang araw sa ating mga health checkers. Salamat ulit sa pag-imbita niyo sa akin dito. I'm happy to be back.
Salamat po sa pagbalik sa Health Check Plus, Doc Evan. No? At umpisa na po natin ang ating panayam. Doc Evan, alam niyo po, madalas maraming naririnig na tungkol sa rheumatoid arthritis, lalong-lalo na sa ating mga senior citizens. Ano po ba yung kadalasang mga sintomas o senyales na maaaring meron na po pala kaming RA o rheumatoid arthritis?
So, kanina napakinggan kita, Teacher Ellie, binabanggit mo na ang rheumatoid arthritis is nakikita sa mga matatanda, pero nag-uumpisa rin siya sa mga edad na 30 to 50, no? Tapos pag late onset is mga senior citizens. So tama yan, no? So ang mga pasyenteng may rheumatoid arthritis, kapag ikaw ay nagkaroon ng ganitong klase ng rayuma, unfortunately, panghabang buhay na siya. So halimbawa, nagkaroon ka ng at the age of 40, tuloy-tuloy na yan hanggang maging senior citizen ka. May mga pasyente rin nagkakaroon ng RA or rheumatoid arthritis na senior citizen na sila kapag nag-uumpisa na ito, no? Halimbawa, mga 50, 60. So ito ay isang klase ng inflammatory arthritis or namamagang arthritis kumpara sa ibang klase ng arthritis sa matatanda. Halimbawa, ang osteoarthritis, ito ay more of degenerative arthritis na nakikita sa pagtanda.
Pero ang rheumatoid arthritis ay isang autoimmune condition. So para mas simple, para siyang kapatid ng lupus. Kung mas naririnig nyo ang lupus, ito ay systemic autoimmune disease. Ang nangyayari is meron silang mga pamamaga dahil sa mga cells na umaatake sa sarili nating katawan, kaya autoimmune, inflammatory. So ang kalimitang apektado sa rheumatoid arthritis or RA ay mga kamay. So kapag kayo ay may rayuma, lalo na kamay ang involved, tapos babae pa kayo, middle age hanggang sa senior citizen ka, paggising niyo sa umaga, matigas ang kamay, hindi maisara or maibukas, at namamaga ang mga maliliit na kasukasuan tulad ng mga daliri, hindi maisuot ang singsing, yun ay paaring senyales na meron kang rheumatoid arthritis.
Ayan mga health checkers, no, na-explain sa atin ni Doc Evan na talagang ang RA pala ay autoimmune inflammatory condition at madalas sa kamay ito nararamdaman. Doc Evan, pwede niyo po bang i-explain sa aming mga health checkers, ano po ba yung mga pagkakaiba ng older adult onset kumpara dun sa early onset, maliban po dun sa kanilang age, kung kailan ito nag-a-appear, meron pa po bang mga pagkakaiba ito?
So meron kami tinatawag na criteria, clinical at laboratory criteria para i-label ang isang pasyente na may rheumatoid arthritis. So ito'y binubuo ng iba't ibang point system, at tapos ito'y merong mga kaakibat na laboratory test. Wala gaanong pagkakaiba ang mas bata na may RA, pati na rin sa matandang may RA. Pero usually pagka hindi na-diagnose ng maaga ang pasyente may RA, meron kami tinatawag na pathognomonic signs, yung mga hinahanap namin pag nakita namin ng pasyente. Pag halimbawa matanda na siya, may deformity, ito yung tinatawag ng mga boutonniere's deformity, swan neck deformity, na nababaluktot yung mga daliri na parang ulo ng bibe or swan, tapos may ulnar deviation. So in short, pag matanda ka na, mas matanda ka na at mas long-standing na yung rheumatoid arthritis mo, mas marami na siyang deformity. So kumbaga permanente na yun. Yung iba talagang hindi mo na maigalaw yung kamay mo. At bukod sa kamay, hindi lang kamay ang affected sa rheumatoid arthritis, no? So pwede ring maapektuhan ng iba't ibang kasukasuan. Ito'y symmetrical, kanan at kaliwa, pero mas kalimitan ay kamay talagang apektado, kaya napaka-debilitating niya. Ibig sabihin talagang yung productivity ng isang pasyente na may RA, nababawasan ng husto, nagiging invalido pa minsan kasi nga ang kamay ay hindi magamit. So, kailangan siya makita ng maaga bago siya umabot sa edad na senior citizen, makita na siya sa umpisa pa lang, no, bago pa siya tumanda at magkaroon ng deformity.
Maganda ito, Doc Evan, na napaalalahanan niyo po kami, no, na kapag nararamdaman na na medyo naninigas yung mga kamay, na kailangan magpatingin na para ito ay ma-address na agad ng mas maaga. So, Doc Evan, mula po sa isang health checker, meron po siyang tanong, no, ano po ba, meron po ba talagang epekto yung lamig ng panahon o yung pag-e-aircon related po sa sakit na RA o pagsumpong ng RA?
So maraming pasyente ang sinasabi yan or mga kamag-anak na every time na malamig doon sumasakit, no? Pero wala talagang direktang ebidensya na ang temperature changes ay nagko-cause ng arthritis. So may mga corollary or collaborating mga data, pero hindi talaga siya direct responsible. So pag halimbawa, ang rheumatoid arthritis, nagkakaroon siya ng flare pagka meron kang increased inflammation sa katawan tulad ng infection, o kaya kapag ka uncontrolled yung condition mo, o kaya kapag hindi ka compliant, no? So basically, ang cold temperature, merong mga conditions na tinatawag na soft tissue rheumatism. Mas stiff yung mga kasukasuan, pati yung paligid ng kasukasuan, yung mga periarticular structures na nagiging stiff, kaya mas mahirap igalaw, mas less ang mobility, ang paggalaw, no? So yan yung nakikita hindi lang sa RA, pati sa iba't ibang klase ng rheuma.
Yun po pala yun, Doc Evan, no? Actually, Doc Evan, meron pa pong isang tanong dito, yung ating health checker na senior citizen na. Mayroon daw po siyang nararamdamang morning stiffness and pain o kirot sa balikat at baywang. Ano po ba yung mainam na gawin para maiwasan yung mga ganong episodes ng pain, lalong-lalo na pagkagising at pagtayo sa umaga?
So usually ang remedyo dyan talaga is talagang pahinga lang, dahan-dahan na paggalaw, at most of the time kapag soft tissue rheumatism, it resolves on its own, nawawala siya ng kusa. Now, kapag umandar na yung araw, maganda na yung daloy ng dugo sa ating katawan, pati na rin sa ating mga muscles, na nagiging okay na yung pakiramdam natin, no? So warm up lang, parang katulad ng mga exercise, may warm up. Ngayon, pag rheumatoid arthritis or RA, yung morning stiffness, eh talagang humihigit yan ng 30 minuto or higit sa kalahating oras. Kailangan talaga makontrol ang inflammation. So meron ka talagang maintenance na kailangan inumin, or minsan kapag may acute flare, mas marami kang iniinom na gamot. So importante talaga na makontrol ang disease activity ng rheumatoid arthritis para mawala ang morning stiffness.
Yun po pala yun, Doc Evan, no? At nabanggit po ninyo na kapag more than 30 minutes itong morning sickness na ito, i-expect po natin na meron na tayong iinumin na maintenance medication. Tama po ba, Doc Evan?
Yes, sa mga established RA or rheumatoid arthritis, importante talaga ang gamutan, hindi lang pahinga.
Ayan po. Mga health checkers, narinig po natin si Doc Evan, no, na kailangan talagang magpatingin at sumunod po sa mga payo ng ating doktor, lalong-lalo na sa gamutan, patungkol po dito sa rheumatoid arthritis na ito. So, Doc, sa inyong karanasan po, ano po yung mainam na treatment or management options para naman maiwasan o kaya naman po mabawasan ang sakit o kirot na dulot ng RA, lalong-lalo na po para sa ating mga senior citizens?
So kapag ikaw ay merong established rheumatoid arthritis, ang goal natin is tinatawag na deep remission o kaya even low disease activity. So unfortunately, panghabang buhay na yan, parang katulad ng diabetes, talagang may maintenance. So kailangan mo lang kontrolin ng inflammation. So may mga chine-check tayo sa dugo from time to time, at least quarterly. And then i-adjust natin yung gamot. Now, ayaw din natin na palagi siyang magte-take ng mga gamot para sa pain. So may mga tinatawag tayong bridging therapy tulad ng mga steroids o kaya injections o kaya mga pain relievers, pero hindi ito gagawing maintenance medicine. So ang susi talaga ay makontrol yung inflammation by taking the maintenance medication. So may mga maintenance na iniinom na tableta, meron ding mga ini-inject sa tiyan, yung mga biologic therapies. So iba-iba yan, no? Maraming gamot actually na choices sa rheumatoid arthritis. Importante muna ma-establish kung talagang rheumatoid arthritis ang meron ang isang pasyente. Ngayon, kung hindi naman RA or soft tissue rheumatism lang, sa mga matatanda, napaka-common to, yung soft tissue rheumatism, talagang alam niyo yung mga term na trigger finger, yung mga carpal tunnel, o kaya even yung mga tennis elbow, o kaya yung mga frozen shoulder. Yan, marami yan, yung mga frozen shoulder. So, pagka ganyan, pahinga lang. Sometimes we do symptomatic treatment ng mga pain reliever. We perform injections on the area. And then kapag hindi talaga na-resolve, physical therapy, rehab, and ultimately, pag wala nang solusyon, may mga surgical procedures din ng orthopedic surgeon.
Doc Evan, nabanggit niyo po kanina na kailangan talaga matukoy kung ito ay talagang rheumatoid arthritis. Bigyan niyo po kami ng idea, kami pong mga health checkers ay talagang very curious. Ano po ba yung diagnostic test na ginagawa para makumpirma na ito po talaga ay rheumatoid arthritis na?
So bukod sa joints na maliliit na affected, symmetrical kanan at kaliwa, kailangan may mga tinatawag na extra-articular features or mga involvement na hindi kailangan joints lang. Halimbawa, namamaga ang mata, uveitis, o kaya merong tinatawag na bukol na sa kalamnan, yung mga nodules. So nakikita yan sa rheumatoid arthritis. O kaya mga pasyente na merong mga Affected ang lungs, yung interstitial lung disease. So yan yung mga extra-articular features. Meron ding mga laboratory tests na nagkukumpirma nito tulad ng autoantibodies na pinapadala namin sa malalaking ospital, no? So maraming mga tests sa dugo na nagkukumpirma.
Doc Evan, buti po nabanggit niyo po sa aming mga health checkers, no, na kahit na pangmatagalan at forever na po itong rheumatoid arthritis na ito, ay marami rin naman po palang treatment na options na available para sa ating mga health checkers. Doc Evan, dahil marami po tayong health checkers na nakikinig at nanonood ngayon, lalong-lalo na yung mga senior citizens, ano po ang payo ninyo para sa improved quality of life, lalong-lalo na sa mga kababayan natin na na-diagnose na po with rheumatoid arthritis?
So para sa ating mga senior citizen na health checkers, importante talaga na malaman kung anong klase ng rayuma mayroon ka. So kapag umabot ka na sa age ng senior citizen, talagang napaka-common na may nararamdaman ka sa iyong mga kasukasuan, muscles, litid. So karamihan naman yan, ang gusto kong sabihin sa ating mga senior citizen na health checker ay hindi malubha. So ito ay parte ng pagtanda, unfortunately. Ang tawag dyan ay degenerative arthritis, soft tissue rheumatism. Ngunit kapag ikaw ay may rheumatoid arthritis, importante na makita ito ng maaga. Kasi ito yung mga sinasabi kong may deformity na irreversible at nakakaapekto talaga sa inyong quality of life. So marami rin tong ibang kondisyon na pwedeng maging dulot sa rheumatoid. Halimbawa yung pamamaga ng mata, yung lungs. So hindi lang sa kasukasuan ang problema kasi nga autoimmune siya. So marami namang gamot na pwedeng ibigay. Importante talaga na malaman kung anong klaseng rayuma ang isang senior citizen ay mayroon, no? Dahil yun talaga ang susi kung talagang may RA, may gamot. Kung hindi naman RA, meron ding mga remedyo. So magpakonsulta kung talagang patuloy ang pagkirot or pag may namamaga. Sa umpisa, pwede kang mag-take ng iyong mga self-medication na pain reliever, pero hindi mo pwede itong ituloy-tuloy ng pangmatagalan. Marami itong side effect. Huwag mong self-medicate, no? Pag pangmatagalan, kailangan magpakonsulta.
Ayan. Mga health checkers, narinig po natin si Doc Evan. Huwag mag-self-medicate. Kailangan magpakonsulta para tama ang gamutan na maibigay sa atin. Doc Evan, nai-encourage niyo po ba yung mga health checkers natin na may rheumatoid arthritis na patuloy pa rin sa kanilang physical activities? Meron po bang mga limitations patungkol po dito?
So highly encouraged namin, ako gustong-gusto ko na talaga sila galaw-galaw, no? Tuloy-tuloy ang paggalaw nila. Now, kailangan lang mag-ingat sa fracture, tinatawag na osteoporotic fracture or fragility fracture. So yung mga ehersisyo na pang mainam lang sa kanilang edad tulad ng Tai Chi, yoga, yung mga wala na yung mga buhat ng mabibigat. So walking is good. So importante pa rin ang paggalaw sa isang pasyente na may rheumatoid arthritis. So kailangan lang talaga na alalay lang, no? Hindi wag ipapwersa ang sarili kapag masakit na. Pain is our sign, no? It's the sixth sense. So kapag ang pasyente ay may nararamdamang kirot, huwag nang ipilit ang katawan kasi yun ay senyales or signal na may pinapwersa ka na sa katawan mo at maaaring magdulot ng mas malubhang kondisyon.
Doc Evan, napakadami po nating napag-usapan ngayong araw, no? Pero bago po tayo magtapos sa ating panayam, bigyan po natin ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga meron ng rheumatoid arthritis. Ano po yung tip ninyo para maging masaya at maging masigla pa rin ang kanilang buhay?
So tandaan nyo, kung meron kayong rayuma, at least hindi cancer, at least hindi siya stroke, pero syempre malaking epekto yan sa inyong quality of life, alam ko yan. So yung iba nga, sabi nila, buhay ka nga, hindi ka nga makagalaw, bedridden ka nga, ano? So maraming solusyon para sa rheumatoid arthritis, huwag kayong mag-alala. Maraming gamot, di naman lahat mahal, yung iba mura lang naman, basta kailangan lang makontrol, kailangan lang ma-monitor kasi hindi yan yung pag may pain, doon lang magpapatingin. Kailangan may magmamanage, magbabantay, makontrol ang inflammation.
Ayan po mga health checkers, narinig po natin si Doc Evan. Doc Evan, kapag kailangan daw po magpakonsulta sa inyo ng ating mga health checkers, saan daw po kayo pwedeng mapuntahan at magpakonsulta?
So I practice at St. Luke's both sa BGC and QC. Pero kung kayo ay nasa iba't ibang lugar, meron kaming Philippine Rheumatology Association na website. Nandun lahat yung listahan ng mga rheumatology sa buong Pilipinas. Kung saan malapit sa inyo, makikita nyo doon. I-click nyo lang yung mapa. Kung saan kayo malapit, doon kayo pumunta.
Ayan. Maraming maraming salamat po, Dr. Evan Glenn S. Vista. Salamat po sa inyo, Doc. Huwag po kayong magsasawang bumisita dito sa Health Check Plus, ang programang Check na Check kapag ukol sa kalusugan ang usapan. Huwag po kayong bibitaw, makakasama natin sa Wellness Tips ang isang mahusay na yoga teacher para alamin kung papaano nakakabuti ang gentle yoga para sa ating mga senyor at senyora. Check na check yan. Wellness Tips, susunod na.
Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.
Mga health checkers, 10,000 na po tayo sa YouTube at Facebook. Pagtulungan po natin abutin ang 15,000 sa pagtatapos ng 2024. Maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang QR code na makikita ninyo sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!